Guys, kukuha po tayo ng ano, malunggay. Malunggay ni Ate Banchi.
May tanglad. May maliit na, may kangkong.
Ah, ano to, lumboy?
Anong lumboy? Hindi yan lumboy.
Duhat.
Ay, oh. Mas mabait sa Ate Banchi kaysa kay Ate Lita.
Ha?
Ate Lita parang mas
Ay, naku, patay tayo.
Ayun ang dahon mo. Sino yan?
May mga ano, kamote, talbos. Ang pananim ni ate. Ang layo mo naman, dito na tayo, oh. Sa kabila, sa kabila. May bunga.
Ay, kaya hindi pala na ano, wala palang internet.
Ano, doon?
Oo.
Ano yun doon? Wala bang aso dito?
Wala. Meow meron.
Ay, kinagat tayo sa puwet. Wala eh. Malayo.
Malayo.
Ay, ayun. Ayun, ayun.
Sulpot ka na eh.
Sarap pa naman.
Oh, yan, oh.
Maghiwa ka ng baboy na maliit, Bes. Tapos gisahin mo to sa baboy.
Baboy?
Yung pinost ni ate, anong masarap dito?
Oh. May tinda ako, baboy. <laughs>
Ayun na nga, aray ko. Yung nga sabi ko sa'yo.
Only in Bahrain, nakakakita ka ng ano, Imelda.
Ito una, hindi mahigpit. Ang aking ano. Ay! Ano na naman yan? Ginagbablog mo ako? Si Imelda na, manungkit na lang ng malunggay ngayon. Tagirap na siya.
Si Imelda, nanghihingi na dito sa Bahrain ng ano, malunggay, guys.
Malunggay, ano nang Imelda dito sa Bahrain? Ano yan, dating ano to, cowgirl.
Hindi siya maarte.
Walang nag-aartehan dito. Pwede pa nga umakyat. Aakyat pa ako na nakagown.
Sige nga.
Ay, hindi mo.
<laughs> Ay, meron siyang ano, oh, ladder. Nagana ba yung ladder niya?
Ayun, oo, meron.
Parang nagana.
Sige na. Sige na lang, sige na lang.
Parang,
Ang salamin ko dito, ha? Alaglag. Ay na.
oh, oh. Oh, yan, si Imelda Teng, oh.
Yay!
Ala, dalawang customer na tumawag sa akin. Ayan.
Oh, sabi mo, mag-antay siya.
Ala, madaming tanglad, oh.
O, kunin niyo, pulutin mo yung dalawa.
Pulutin mo yung kay Imelda.
O, sino?
Ay, naku.
Ito naman si ano, si Cory Aquino, saka si Imelda. Namumulot na ng ano.
Yung meron siya kasi Cory. Magkaiba na.
Ay, si Cory.
Ay, ate, ate. Akin na nga yan yung panungkit ko.
Kasi ang first love ni ano, ni Ninoy, si Imelda.
Kunin ko to.
Tapos, ang napangasawa niya si Cory Aquino.
Ah, panungkit ko.
Ano ba?
Hindi, hindi yung panungkit ko. Hello! Ganito daw mga level up ang mga ano dito.
<laughs> Level up sa bahrain.
Level up ang mga... O, di mo nakarado pa yung taga-panungkit. Saan ka dyan, social.
Kunin mo yung dahon na.
Bawiin mo na lang kaya.
Ayan po yung ano, malunggay.
Pangit kasi itong pantali ko, hindi siya nagahigpit. Bigyan mo muna ng pantali, te.
Matama ako ng bunga ang tao.
Maghanap kami ng pantali.
Ay ko.
Hindi siya mahigpit eh. Pangit.
Kuha tayo ng ano te, tanglad.
Puro buhangin.
Kumakay ng tanggap kung ano pa.
Hindi.
Ay, ito bebe, halika dito. Bigyan mo ko, halika dito. Meron akong nakita panungkit. Nakita mo yung ano? Karet? Yung rik.
Ito.
Yan, ito na te. Meron akong nakita ng rik. Yan! Yan.
Ay, kigwa.
Ano ba yan? Nagla-live tayo, tapos nanggugulo pa. <laughs> Ay, nakaano tayo pala, naka-vlog.
Ang sexy.
Hello, ito yung panungkit. Kailangan maging famous ako dyan sa vlog na yan.
Amoy ano talaga.
Mag-viral ako. Kasi pag hindi, ewan ko lang.
<laughs>
Oy, subscribe ah!
Tigulang na to.
Subscribe!
Imelda Marcos and Bahrain.
Oo. Ang Imelda dito sa Bahrain nanunungkit ng malunggay.
O si Cory Karibal.
Oo.
<laughs>
Ano ba yan?
Ito, bali.
Ang karibal ni ano.
Ayun, oh.
Ate, akala ko nakisawsaw ka sa pinapatungan ko, malaglag tayo.
Baliin. Ayun, yun, yun.
May pilay na Imelda dito sa Bahrain.
Hindi. Yan, kunin mo na yung isang, ano, baliin ko na lang yung mga, ano, kunting dahon.
Dahon?
O,
Baliin mo yan, yan,
Ito?
nagpaalam ba kayo sa may-ari?
yan, oh, yan. Yan. Oh, yan.
Eh, bakit naman yung dahon niya?
Ah, amoy patay, ano?
Doon ang may sariwa, dito. Hindi mo nakita yung sariwa doon?
Hindi, ang kinukuha lang natin dito yung ano, yung, you know, yung bunga kunin mo, Fem.
Bunga?
Yung bunga.
Ay, matigas na yung bunga.
Alam mo, napakasalbahe natin. Hindi na tayo ng bunga. Binalik pa natin yung malunggay. Oh.
Eh, hindi, ano.
Sabagay.
Ay, huwag mo nang ituloy, kung wala nang dahon. Ay, ayun pa.
Ayun, yung isa.
Huwag mo nang ituloy, eh, patay na siya, bali na.
Ay, gabi.
Ala, may pulis.
Anong pulis? <laughs> Sa gobyerno yan.
Ay,
Ay! Hinahawakan ko to protection na may hindi ako malaglag. Hinila mo, nilalaglag ako.
<laughs>
hindi ka malaglag dyan. Nakaharang ng ano eh, parang.
Ikaw talaga, Cory. Nagsaselos ka kay ano.
Okay. Ano pa, marami na yan. Doon na tayo sa kabila magsungkit.
Saan ko?
Yung bunga na eh, yung bunga. Di mo masungkit?
Doon na sa kabilang bunga. Halika dito.
Masarap ako.
Ano lang ako.
Ay, dito sa kabila.
Hello! Hello guys!
Hindi po namin bahay to.
Saan ka na nga ano, punta?
Dapat ganito pa guys pag nagsungkit kasi masilaw magtingin. Kung silaw magtingin sa malunggay.
Ah, saan magsusungkit? Duhat yata to.
Ito yung bagong panungkit. Matibay ito, matibay. Ay, ito yung dahon, te, oh.
Ano ba to?
Ah, wala dyan.
Meron na bunga dito. Nakita kanina.
Ilang piraso lang. Doon na ang marami.
Mas maganda yung kabila.
Oo.
Eh, hindi na maabot ng panungkit eh. Sabi mo kasi dumagdala siya ng ano, itak,
But, ikaw asan bang bahay niya?
ano na lang natin. Gagapasin natin sa puno. Ito, ito, oh.
Ayun oh, ang fresh na dahon. Doon ka kukuha.
Ito yung sinasabi ko kay ate.
Okay, di na to, di ba? Ilaga mo gawin mo.
Ayun oh.
Kalbo na nga, kinalbo mo pa.
Hindi, kakalbo.
Oo, para mas ano siya.
Ito yung sariwa eh.
Yun oh, Fem, ilagay mo sa tinola.
Di ba doon malapit ka sa gulayan? Ano yun? Doon.
Yun ang magandang i-vlog.
Ah, doon wala namang bunga, malunggay mas bunga.
Yun ang magandang puntahan, Fem.
Doon mga kamatis.
Ay, naku, nakakamera pala tayo. Alam nilang tayong kumuha ng ano.
Hi!
Na <laughs>
Hi! Hello!
may camera po, oh. Huling-huli kami.
Ah, asusin natin kanya.
So, tapos na.
Diba? Ang dami na itong ulam natin. Ayun, sana yung bunga. Sana mas marami, masarap.
Di pa to, hugasan lang ng ano lang, para
Kumuha ka pa ng bunga.
Hugasan mo muna siya bago mo pilian.
gulay.
Mahirap kasi yung pilian na hugasan. Ang unahin mo, ano mo siya.
O, asan na ba siya? Tara na, malit ka na.
Ay, dito pa sariwa pa. Oh.
Ano talaga naman inana eh.
Asan si ate?
Yun sa daan. Alam mo sa atin, nag-lipstick pa. Ayan oh, ang maraming bunga, oh. Hindi sila kumuha.
Saan?
Doon sa daan. Yung pinarkingan natin.
Ay, wala na, tigulang na yan. Ay,
Yan ang kinakain niya lang, tigulang.
wala na yan, matigas na eh.
Oh.
Asan na si ate? Ay,
Dali na, doon tayo sa labas. Oy, ate, mahirap magtanggal ng malunggay. Tinapon mo yung sa baba. Ano, dito sa likod.
so, hindi namin nakayanan sa loob.
Ang init, oy! Ay, hindi ko pa yun. Mainit, sobra.
O, si Imelda, walang kaartehan. Si Cory, <laughs> nainitan. Ayun lang si Cory. Ayaw niya umitim. Si Imelda, nandito.
Hindi!
Maarte si Cory.
Si Imelda kasi laking hirap ko.
Si Imelda kasi Ilocana yan eh. <laughs> Ayun, Bisaya gani. <laughs> Ilocano din si <laughs> Cory kaya Ilocos eh.
Ilocano.
<laughs>
Ilocano sila pareho.
Ay. Doon oh, doon, doon.
O, kunin mo, te.
Ay, nakasignal ako.
Duhat nga ito. Duhat.
Ah, nagsignal niya sa loob. Hindi ko na
It's my ex home.
Home. Where you living now?
I take flat there.
Mashallah. You live with someone. This is still your home? You are renting?
No. I was renting.
Ah, you was renting here. Okay.
The owner.
This is the owner home here next to the.
Yes, it's the work.
Ah, okay.
Then there is a senior guys from Syria was another Jordanian one.
Okay. So when you was living here, this is already this plant here or
Our homemade, sorry, our babysitter.
flatmate? Ah, this is Filipino?
She is from India. She was cutting it and send it to her friend.
Ah, yeah, because this one is very good. You try now.
What's this, Baba? Oh my God.
Oh, too much money.
Bullshit, Ali. What's that?
<laughs> You got from you, Papa? You got it from you.
No. He tried just to put some money in.
Ah, okay, there's car. Have it.
Okay. You are here in this car?
No, sir. We're coming. We're on your car here. We're only dropping my friend here.
Yeah.
My home. Yeah, it's nice there.
Yun po, nakichismis pa sila kasi dati daw niyang bahay to.
Dami pera ng bata, oh. Bilhin. Ha? Saan niya kinuha yung pera?
Sa bulsa niya.
May ano, diferensya yung bata.
Oo nga.
Oo. Eh, ngangit din si Baba.
Ha?
Hindi niya naramdaman kinukuha na yung pera niya.
Oo.
<laughs> Buti hindi nahulog.
Ate? Ate Banji!
Ibigay nga na sana sa atin yun.
Halika na, malilate na ako. Saan ka na?
Hello guys!
Ayan po guys.
Kakain tayo ng malunggay.
Si Cory na maarte. Ayaw mainitan guys. So, thank you for watching.
This is very healthy for the...
We are friend Imelda Marcos. <laughs>
<laughs> Nag-advertise pa si Madam doon eh.
This is my speaker.
Hindi ko na kunan.
<laughs>
<laughs>
Aking speaker tuloy.
Speaker, mouth speaker. <laughs> Mouth speaker.
Asan na si ate?
Ato na.
Last stress na.
Oh, namit-bit ka.
Ay, ano to? Ano?
Ah.
Duhat?
Oh, di ba sinasabi ko do?
Ano yun? Tago mo kasi asan yung sasakyan? Ayan.
<laughs> So, guys, we finished already.
Bakit? Ate, duhat yan?
Nakahingi na po kami. So, uwi na kami kasi nakahingi na kami ng malunggay, guys. So, thank you. Please subscribe. Ang init. Eh.
Lang ang babae naman.
Ah, usag, usag, usag.
Hindi man nagabayad ng bahay.
Huh.
Ay, nandoon?
May plastic bag kayo dyan.
Wala.